Dumating na guys yung order o duyan na order natin. Ayan, yung ating tulog na tulog siya. Himbing na himbing siya sa pagtulog. Okay, siyempre ginawa natin ng paraan para kahit nakaupo tayo sa sa labas, nakuha natin siya. Sige, so. Yan, tinalian ko siya guys. Tinalian ko pa kahit nasa dito tayo nasa uh, balkon. Ayan o. Ayan. Nakukumpara natin yung duyan. Ayan. Kahit nakaupo tayo dito sa labas. Ayan. So guys, ayan. Diba? Himbing na himbing yung tulog niya ng baby girl namin na unika iha. <laughs> Nag-iisang babae na anak ko.
Sumusulot lang siya guys sa bahay.
Ayan. So guys,
Siya lang, mag-isa lang siya guys na babae.
ayan. Pa, kahit dito tayo guys nasa kuan, nasa upuan lang tayo dito sa part ng aming tawag dito sa aming balkon guys. Dito sa amin sa uh, Bicol. Yan, ginawa natin siya ng tali. Yan o. Yan siya guys. Oh, diba?
A J, ulatan na ako!
Mm.
Wait lang!
Mm. Diba? Ayan na guys, yung anak kong pangarap ko maging sundalo. Ayan na siya guys. Oh, dalaga na siya. Tingnan nyo naman guys yung outfit niya. Oh, oh soup, sandal. Yan, nakatabay tali. Yan o. Oh. Ayan. So since uh, nag-leave muna ako guys sa ating work kasi masakit yung ulo ko. Grabe guys ang sipon natin. So ako muna nagbabantay kay Bibi. <laughs> Ayan. Himbing na himbing yung tulog niya. Guys. Mm. Okay guys, hanggang dito lang tayo. Bye.